Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto ko patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng POGO at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya diyan sa POGO yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. 3 taon ako naging vice governor ng Pampanga, 3 terms na ako governor ng Pampanga, maging 3 terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging four, kung mapapalarin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging fourth na ako dito. Pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na-involve. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi ako tinatanong, may involve ka ba sa POGO, sa Porac? Parang napakasama ng image ng